Magandang umaga, mahal na mamamayan ng Pilipinas. Sa bagong bukang liwayway, nagtitipon tayo upang hanapin ang kapayapaan at patnubay ng Panginoon sa ating buhay. Naway maging espesyal ang sandaling ito para sa iyo, kung saan ang iyong kaluluwa ay huminahon at kumokonekta sa presensya ng Diyos. Huminga ng malalim. Ipikit mo ang iyong mga mata at damhin ang presensya ng Panginoon sa iyong paligid. Hayaan nating gabayan tayo ng Diyos sa oras na ito ng panalangin. Naway palibutan tayo ng Kanyang Espiritu sa bawat salita, at akayin tayo sa isang lugar ng pananampalataya at pagtitiwala. Ngayon, hinihiling namin ang iyong probisyon, Panginoon. Naway buksan mo ang mga pintuan sa aming buhay at bigyan kami ng produktibo sa trabaho, upang aming luwalhatiin ang iyong pangalan. Alam namin na mayroon kang perpektong plano para sa amin, at nagtitiwala kami na, kahit sa mahihirap na panahon, pinangangalagaan mo ang bawat detalye. Naririto kami, na may bukas na puso, handang marinig ang iyong tinig at gabayan ng iyong espiritu. Amen. Ama sa langit, nais naming simulan ang sandaling ito ng panalangin sa pamamagitan ng pasasalamat sa iyo sa lahat ng nagawa mo na para sa amin. Araw-araw, pinagpapala mo kami ng iyong biyaya at awa. Alam namin na kung wala ka, kami ay wala. Ikaw ang aming pinagmumulan, ang aming bato, ang aming kabuhayan. Sa Filipos 4 oras 19 minuto, tiniyak mo sa amin, at ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Panginoon, pinanghahawakan namin ng mahigpit ang pangakong ito, na naniniwalang kaya mong ibigay ang lahat ng aming pangangailangan. Ngayon, inilalagay namin ang aming mga alalahanin sa pananalapi sa iyo. Alam namin na, kahit sa mga oras ng pakikibaka, hindi mo kami pinababayaan. Panginoon, hinihiling namin na tulungan mo kaming higit na magtiwala sa iyo. Minsan inaalis ng problema sa pananalapi ang aming kapayapaan, ngunit alam namin na kapag kami ay tumingin sa iyo, ang aming pag-asa ay nababago. Naaalala namin na ikaw ang aming tagapagkaloob, ang hindi kailanman nabigo. Alam mo ang bawat pangangailangan namin bago pa man kami magtanong. At sa sandaling ito, hinihiling namin na iyong ibigay ang aming mga pangangailangan, mga minamahal na mamamayan ng Pilipinas. Alam kong marami sa inyo ang nahaharap sa kahirapan. Alam kong mahirap ang trabaho, madalas na walang agarang gantimpala.
Ngunit tandaan, alam ng Diyos ang pagsisikap ng bawat isa sa inyo. Nakikita niya ang iyong mga paghihirap, nakikita niya ang iyong dedikasyon. Magbibigay siya ng magpahinga tayo sa sandaling ito sa katiyakan na ang Diyos ang may kontrol. Na magbubukas siya ng daan para sa bawat isa sa atin. Huminga ng malalim. Ibigay sa Diyos ang iyong mga pinansyal na alalahanin at pakiramdaman ang kanyang pangangalaga na nagpapakalma sa iyong puso. Panginoon, Ikaw ang nagbubukas ng mga pinto kung saan walang daan. Sa Pahayag 3:8, sinabi mo sa amin, narito, inilagay ko sa harap mo ang isang bukas na pinto, at walang makapagsasara nito. Ngayon, hinihiling namin na pagpalain mo ang lahat ng aming pagsisikap, Panginoon. Binubuksan nito ang mga pinto sa trabaho, mga pagkakataon sa negosyo at karunungan, sa isang bansang tulad namin na nahaharap sa napakaraming kahirapan. Hinihiling namin, Panginoon, na mabuksan mo ang mga pintuan na kailangan namin. Kailangan namin ng mga pagkakataon upang umunlad, kailangan namin ng bukas na mga pintuan upang suportahan ang aming mga pamilya, upang makamit ang aming mga pangarap. Panginoon, alam ko po na marami ang humaharap sa araw-araw na hamon upang matustusan ang kanilang pamilya. Para sa mga walang trabaho, hinihiling namin na gabayan mo sila sa mga pintuan ng trabaho na iyong bubuksan. Para sa mga may trabaho na, hinihiling namin na pagpalain mo sila ng karunungan upang sila ay umunlad sa kanilang mga propesyonal na lugar. Panginoon, naway walang isasara ang lahat ng mga pintuan na iyong binuksan para sa amin, huminga muli. Ibigay mo sa Diyos ang iyong mga pangarap ng kaunlaran. Maniwala ka na ang mga pintuan na bubuksan niya para sa iyo, walang sinuman ang makakapagsara. Ama, itinuro mo sa amin sa Kawikaan 12 oras 24 minuto, ang kamay na masipag ay magpupuno. Hinihiling namin, Panginoon, na bigyan mo kami ng karunungan at lakas upang maging produktibo sa lahat ng aming ginagawa. Naway gumawa tayo ng may kasipagan at kahusayan. Naway hindi mawalan ng kabuluhan ang aming mga pagsisikap, ngunit naway pagpalain mo sila. Minsan, Panginoon, ang trabaho ay tila nakakapagod, paulit-ulit, at walang katapusan. Hinihiling namin na bigyan mo kami ng panibagong lakas, Panginoon. Naway makatagpo kami ng kagalakan at motibasyon na sumulong kahit sa pinakamahirap na sandali. Naway ang pagiging produktibo na iyong ibinibigay sa amin ay maging biyaya sa aming buhay at sa buhay ng iba.
Panginoon, alam mo ang pangangailangan ng bawat isa sa amin. Alam mo kung ano ang kailangan namin upang makamit ang aming mga layunin. Hinihiling namin na tulungan mo kaming maging produktibo sa matalinong paraan, na ang aming mga kamay ay maiunat upang matulungan ang aming pamilya at ang aming komunidad. Naway makita ng bawat isa sa atin ang bunga ng ating pagpapagal. Ngayon, pagnilayan natin ng kaunti. Ano ang ibig sabihin sa iyo ng pagiging produktibo ayon sa mga plano ng Diyos? Isipin mo. Huminga. Damhin ang motibasyon na nagmumula sa Panginoon, na inihahanda ka sa isang araw na puno ng mga nagawa. Ngayon, mahal na kapatid, mahal na kapatid, huminto sandali. Ibigay sa Diyos ang iyong mga alalahanin sa pananalapi, ang iyong mga hamon sa trabaho, at ang iyong mga pangarap. Ilagay silang lahat sa altar ng Panginoon. Tanungin ang iyong sarili, paano ko mas mapagkakatiwalaan ang Diyos sa aking pananalapi at aking trabaho? Huminga ng malalim at hayaan ang Diyos na ipakita sa iyo ang mga sagot. Naway ihayag sa iyo ng Diyos ang kanyang plano para sa iyong pananalapi, iyong mga pagkakataon sa trabaho at sa iyong buhay sa pangkalahatan sa sandaling ito. Panginoon, alam namin na kapag nagtitiwala kami sa iyo, ang lahat ng bagay ay magkakasamang gagawa para sa aming ikabubuti. Sa Mateo 6:33, itinuro mo sa amin, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa iyo. Ngayon, Ama, hinahanap muna namin ang iyong kaharian. Naway ang lahat ng aming mga kilos, desisyon, at prioridad ay naayon sa iyong layunin para sa aming buhay. Alam namin na kapag inuna ka namin, inaalagaan mo kami, pinagpapala kami sa bawat lugar ng aming buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa iyong mga pagpapala at sa lahat ng mga pintuan na iyong binuksan para sa amin. Alam namin na kapag kami ay nagtiwala sa iyo, ang aming pagiging produktibo ay magiging mabunga at ang aming buhay ay magiging masagana. Ama sa langit, nagpapasalamat kami sa iyong katapatan. Alam namin na gagabayan mo kami sa araw na ito at ibibigay sa amin ang lahat ng aming kailangan. Salamat sa iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa, sa iyong probisyon, at sa iyong patuloy na presensya sa aming buhay. Naway makita natin ang mga pintuan na nagbubukas sa ating harapan sa araw na ito, at naway ang ating pagiging produktibo ay maging isang pagpapala sa ating mga pamilya at komunidad.
Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, kung naramdaman mo ang kapayapaan ng Diyos sa sandaling ito, ibahagi ang panalangin ito sa isang taong nangangailangan din ng lakas at direksyong ito. I-click ang i-like kung naantig ka sa mensaheng ito, at magkomento sa ibaba kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo. Ibahagi ang iyong mga patotoo dahil gusto naming marinig mula sa iyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga panalangin tulad nito at i-activate ang kampana para makatanggap ng mga bagong mensahe ng pananampalataya at pag-asa ng direkta sa iyong feed. Sumainyo nawa ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikisama ng Espiritu Santo, ngayon at magpakailanman. Amen.